Hello guys! So ngayon ay nandito tayo ngayon sa Okada. So nasa lobby tayo ngayon ng Pearl Wing. So ang Okada, meron yan dalawang wing. Ah, Pearl Wing at saka ah, Coral Wing. So dito na nga tayo mag-start ng ating tour. So nag-offer sila ng day tour dito. So ang day tour is one hundred fifty pesos lang. Tapos libre na yung ah, card. So pag magde-day tour kayo, doon kayo muna sa casino lobby kasi doon kayo magsa-sign up ng card. So ito na nga, ikot kami. Lilibutin namin yung buong Okada. So kung gusto niyo makita yung mga hindi napupuntahan ng mga karaniwan na namamasyal dito, mag-day tour kayo. So ang day tour daw natin is aabutin ng mga two hours hanggang two and a half hours. Kaya sinasabihan nila yung mga nagde-day tour dito na huwag magsuot ng mga matataas, yung mga high heels kasi maglilibot kayo. Ang laki kasi ng Okada na ito guys.
Yan, dito. Naglakad kami dito nila ano.
Yan. So nandito na nga tayo. So dito banda, makikita mo yung mga restaurant.
So this is the Crystal Corridor. So Crystal Corridor, uh, home of our retail stores and restaurants. So dito po yung mga restaurants natin, mga retail stores.
May Jollibee.
Dito sa right side yung ating uh, foyer for transportations. We have uh, taxis and shuttles.
Oo.
We have shuttles, free shuttles for uh, players and check-in guests. Ito po yan sa right side. Isang paikot po yan, so napapalibutan niyo yung ating fountain. Paikot po yan. So as of now, close po yung ating mga uh, Crystal Pavilions uh, since wala tayong event. Ino-open siya for uh, uh, pag we have bazaar or travel expo. Last December, open siya for Christmas Village. So, marami siya. Mga dancing Christmas lights. Ngayon po kasi wala tayong event. So, close po yung Crystal Pavilion. Paikot po yan. So, dito lang po tayo sa mga retail stores and restaurants.
Stores.
Ayan, sobrang laki talaga nito guys, oh.
Garden.
Kaya kung pupunta kayo dito mamasyal, huwag kayong mag-heels talaga.
Isa pa, pwede kayo mag-picture dito. Flowers.
Yan! Picture na kayo dun sa Pine Flowers!
Then,
Bilis! <laughs>
Hmm.
Pala dati yung ano
Yung ko yung
Ayan sila yung mga kasama namin nag-day tour, oh. Ayaw nila magpa-picture.
Be!
<laughs> Ayan. So, bawat sulok talaga may picture kami.
Ang pangit naman ng background mo. Grabe naman to. <laughs> Lahat na. Doon, oh.
Panira di kan.